Mga kabady, magandang tanghali sa inyo mga kabady at sana eh, sa magandang panahon ngayon. At ako ay naglalakad pa uwi. Ito mga kabady, nakita ko isang mag-anak na nakatutulog sa kalsada. Hindi ko alam mga kabady kung taga saan to. Kaya ito, pakikita ko sa inyo. Ayan mga kabady. Oh. Ayan, natutulog sila. Oh. Kasama yung anak nila mga kabady. Hindi ko alam mga kabady kung ta- tulog sila kaya hindi ko na inistorbo mga kabady. Kumbaga, babalik ako na lang sa susunod na araw ko. Pag nagtinda ulit ako. Ayan. Kaya hindi ko muna sila istorbohin kasi tulog na tulog mga kabady. Hindi ko na gini, hindi ko na gisingin. Pagbalik ko na lang uli, wala na ako rito. Pupunta ako na ito mga kabady at tatanungin ko kung taga saan sila. Kaya let's go mga kabady. Nandito na lang. Uh, bali hindi ko na tinanong mga kabady, hindi ko na ginising. Kasi alanganin ako, lalo tanghaling tapat to mga kabady. Baka puyat o nagpapahinga lang sila kasi tulog. Pero pag nadaan ako sila sunod na araw mga kabady, interviewin ko sila kung taga saan sila at kung may bahay ba sila o wala. At bibigyan na rin natin ng konting tulong kung ano may abot natin. Kaya ito, sa sunod na pagdako ulit mga kabady. Bye-bye!